Hindi ka pumasok, bukas wala ka ng trabaho. Ganun. Okay, maulan na araw sa inyong lahat. For today's video, magluluto tayo ng uh, sinigang na buto-buto. Walang ulam eh. Wala na namang ulam. Kasi ayan oh, maulan. Kita nyo naman oh. Oh. Di ba? Maulan ang panahon for today's video. Oh, kita nyo naman yung panahon ngayon, oh, di ba? Maambon. So, ganyan. Kaya wala munang labasan. Hindi na muna tayo magagagala-gala for today's video. Dito lang muna tayo sa bahay, di ba? Eh, mahirap eh. Huwag kayong maglalalabas. Pero pag may trabaho ka, kailangan mong lumabas. Kahit na ayaw mo, di ba? Kahit na medyo sumasama-sama yung ano, pakiramdam mo kasi di ba naambunan ka. Hindi ka pwede hindi papasok. Kasi pag hindi ka pumasok, bukas wala ka ng trabaho. Ganun ang mangyayari sa'yo. Pero pag wala kang trabaho, sure ball. Talagang tuloy-tuloy. Wala kang trabaho, wala kang iisipin. Kundi humiga lang, pagkain mo lang iisipin mo. Kagaya niya, nagluto ako for today's video, di ba? Oh. Makikita, oh, kita niyo naman yung halaman ko. Oh, ang halaman ko, bago, bagong gawa ko na naman. Kita niyo naman yung halaman ko, my God, bago, bagong bili ko na naman yan doon kay tatay. Kay tatay kasi walang ano eh, walang puti. Sabi ko sa kanya, tay, wala ka bang puti? Wala eh, gusto ko, gusto ko puti eh. Eh sabi kasi ni tatay, ano daw, yung puti daw, mabilis bumuka. Kaya sabi niya sa akin, pula lang kasi yung pula, matagal bumuka, eh yung puti daw ang bilis. Siyempre, pag bumuka na yung puti, di ba? Wala na. Maano na. Ang karugtong nun, malalanta na. Di ba? Wala eh, bumuka eh. Bumuka na eh, no? <laughs> Parang, parang ang sama, <laughs> ang sama ng mukha.
Gago!
<laughs> Oh, wait lang. Papakita ko sa inyo niluto ko.